Mangunguha tayo ng ulam natin mga lods. Yan, talong. Pwede na yan. Pirito natin. Panggabihan mga lodi. Yan. Ayan. Maliliit talaga yung bunga nito. May malaki dun. Masayang. Yan ako. Laki. Bini yan. Bini. May kuha pa tayo dun. Yan, pwede na to. Talong. Ano yung English ng talong? Talong. Wala. Yung kaya pwede na kaya yung kunin. Bini. Matigas na alam ko yun eh. Ayun o. Hindi natin nakita kanina. Meron pa pala nakatago. Ito isa. Laki pa, sayang. Itong bini. Ano? Bini ito. Magagalit si tatay dyan. Sa gilid-gilid din tayo. Ito, meron tayo nakitang isa. Wow, laki. Yan. Jackpot mga lods. Pipirito natin to. Mag-isa lang naman tayo kakain. Meron na tayo nakuha na lima. Yung okra. Oh. May okra sila. Okra. Ang liit. Hindi lumaki rin. Oh. Oh. Sayang. Palaki ng konti. Okra. Magpirito tayo ng okra. Yan o. Hindi tayo ng okra. Okra. Lagay natin dyan yung lima. Ayun. Talong. Talong. Maggulay tayo mga lods. Sa susunod magkukul tayo. Ay, natigas-tigas na yata ito. Pwede ba? Ayan. Okra. Time check. Alas siyete. Mag alas otso na mga lods. Di pa tayo nakaluto. Nakasalang yung ano dun. Ayan. Meron tayong okra. Ay. Sarap na ito. Pirito na lang. Yan.
Yan, jackpot mga lodi. Pwede na yan. Prito lang natin. Wala na. Wala na mga lods. Ayun. Meron pa isa doon. Hmm, nagliliparan yung mga palaka. No, nakatago ka. Yan. Pwede na yan. May dalawa tayong okra. Yan na yun, nakuha natin mga lodi. Oh. Pwede na yan. Pirito natin lang. Hindi kaya paksiwi sana eh. Na may isda, puro isda na lang tayo. Kalimutan natin kumuha ng. Yan. Punta na tayo doon. Punta na tayo sa kubo-kubo natin. Ito yung nakuha natin. Ayan. Ito na ba? Sa susunod, kuha tayo ng ano, mga lods. Ng coal dyan sa pispan. Mamamalaka sana. Ayun oh. Sayang oh. Mamamalaka sana ako. Mailap sila mga lods. Ang layo pa lang natin. Naglalangoy na sila. Ha? Hindi yan. Hindi nakakain yan. Palakang ano yun. Nakakalason daw yun. Buti itong mga manok, sobra-sobra papakain. Buti pa ang manok, may kumain na sila. Palaka. Palakang din nauulam. Ayan. Double check natin yung mga alaga natin. Siya rin na nandito na tayo. Ayan, kumpleto sila mga lods. Complete uniform. Ay, nako. Lumayas kang ulan ka. Hira yung palay. Oh. Oh, pati itong mingming natin, oh. Gutom na rin ito. Ayan, dito pala yung mga alaga natin. Double check natin. Ayan.
Ayan, dito sila. Yun. Isa. Si, yan. Natin yung iba pa. Titignan natin kung nakatungtong sila mga lodi. Bago tayo magluto. Ayan. Ito. Ay, doon pa sa ano, yung dalawa. Tignan natin mga lods. Baka, ay, ang daming palaka oh. Oh, laki oh. Ayan oh. Sayang. Dito lang pala sila sa pispan nating maliit mga lods. Ayan oh. Oh, tumalon na. Ang daming tumalon kanina mga lodi. Narinig nyo yun? Ayan oh. Palaka din yun oh. Dalawa. Sayang, dito lang din pala sila. Laki yan. Hmm, laki din yun oh. Oh. Ay, alam, marami sila dito. Apat, sayang. Ayun oh, laki din yun oh. Oh. Tapos yun oh. Oh, kita niyo mga lods. Bale apat. Ayun, tumalon na. Dito lang pala malapit sa kubo-kubo natin itong mga ano, ay, pumasok sa ano. Ayun oh. Kung alam lang natin, di tayo kumuha ng gulay. At palaka dito pala. Marami dito, kaso mahilap kasi. Apat na yung nakita ko dito mga lods. Dito, apat. Ay, kompleto sila. Dito sila. Complete. Nakatungtong sila mga lods sa ating tungtungan ng ating manukan. Yeah, si Bulik oh. Gising pa si Bulik oh. Tapos nagpapaano tayo. Sinasabay. Ayun siya. Yun. Kompleto sila mga lodi. Nakatungtong ay, ayan oh, palaka oh. Ito yung nakakain, maamo. Oh, yun, tumalon. Dami pala dito. Tapos, ulan na kaya lilim na tayo. Ito yung nakuha natin mga lodi. Ah, yan. May tatlo tayong kalamansi. Yan, ipipirito natin. Sausaw natin sa ano, sa bagong na may kalamansi mga lods. Yan. Yan. Ito na yung ano natin, oh. Pinapailawan natin manok mga lods. Yan.
Pamusta na lang kulang dito mga lodi. <laughs> Bali, may nakagayak pero walang pamusta mga lods. Yan. Ah, nananawagan tong dalawa kong manok kung sino pong gusto magpinas dito. Laban natin mga lodi kung may gusto magpipinas dito. Yan. Pero tatakpan na natin sila mga lodi mamaya at ano, medyo ambon na naman. Bali, gagawin natin to, ipipirito na lang natin to mga lodi. Panggabihan natin. Nakasalang na tayo nung, no? Tapos na yung kanin siguro. Check natin. Yan, okay na. Kahit mag-isa ko marami. Marami tayong alagang aso at pusa kasi mga lods. O yan, ha, gagalit na sila. Oh. Yan mga lods, pipirito na natin. Baka sabihin nyo, hindi pipirito. Yan. Ay, shit. Pirito lang natin yan. Tapos lagyan natin ng... Ay, shit. Wala kasi yung sandok eh. Hindi ko alam kung saan ko nilagay yung sandok. Mamanahin na okra. Pwede ng ano to, panggabihan mga lodi. Yan. Sasabihin, mahirap daw ang kalagayan sa bukid. Mahirap mga lods kung hindi po tayo maghanap ng ulam. Tapos di po tayo magbubukid. Yun ang mahirap, ang masaklap. Yan ang katotohanan mga lodi. Walang imposible sa buhay mga lods. Yan. Yan pala yung sandok ko. Yan, tayo yung ano, bahay natin na sira-sira. Hindi na napaayos mga lods. Yan, ito pala yung sandok eh. Hindi wala tayong nagbibideo, tayo lang nagbibideo. Cellphone pa yung gamit natin. Yan. Tapos, kasi tag-ulan naman mga lodi. Masarap to dahil ano, isawsaw natin sa bagong with kalamansi na may sili. Yan. Hindi malakas. Yan na siya. Tapos ito na lang yung natira. Update ko kayo mga lods. Ah, lulutuin natin na to.
Yan, kain na tayo mga lodi. Ito na yung niluto natin, talong. May okra na dalawa lang nakuha natin. Tapos sili na may bagoong mga lods. Saka may isang red egg tayo. Yan, kain tayo mga lodi. Panggabihan, time check. eight forty. eight forty na ba? eight twenty-six. Yan. Quality mga lods. Mangan tayo apo, kakabsat.